Personally speaking, wala naman akong maaaring masabing masama kay Mayor Isko Moreno. The fact that he is now the mayor of Manila, talagang, talagang tungkulin lamang niya na kung kinakailangan linisin ng Manila, linisin niya. And I would like him to know na when it comes to cleaning up Manila, I'll be supporting that.
Kahit po may mga, kasi may mga balita po na may mga barangay hall daw po sa mga baka mga gilid-gilid ng kalsada binabaklas niya. Or kayo po ba baka may <laughs> mga barangay hall po kayo na pinatayo or kayo anything to
Eh, basta't walang politics ang involved dito. Oh, walang politics, okay lang yan sa akin. No, kung halimbawa may pinagawa sa bangketa, well, okay.
Bangketa.
Pero kinakailangan, hindi mga kasama ang mga chairman, pag meron din na sa bangketa, gibain din.